Presyo muna ng karne ng manok sa Panghulo, Malabon, naku, tumataas. Detalye ng balita mula kay Edwin Duque, RH23. Edwin, good morning.
Good morning at may buntag ka, Kuya Angel. 20 pesos yung itinaas kumpara sa ibang palengke yung presyo ng manok. Dahil 240, Kuya Angel, yung presyo ngayon ng kilo ng manok. Habang itong presyo ng baboy tumaas ng 10 kumpara sa isang dalawang magkalapit na palengke. Dahil nasa 360 yung kilo nito. Yung pork chop, ang giniling, ang ay 340, habang itong pataunahan at ulihan ay 320. 10 piso yung pagtaas. Yung liempo naman ay 20, yung itinaas ay 380. Meron ding ilang nagbebenta na 400 pesos. Yung presyo ng kambing ang hindi gumalaw, tiling 500 pesos. Yung ulo ay ulo at paa ay mabibili ng 460. Habang 250 naman yung papaitan. Yung baka ay 450. Ang presyo ng isda naman, ang bangus dagupan ay bumaba pa rin kunti, Kuya Angel, dahil kahapon may 250, yung pinakamalaki ngayon ay 230, 20 yung mas binaba pa. Habang yung kung gusto mo naman may mga pira-piraso, yung merong 140, 160, 180, yun ay magkakasunod na laki. At ang pinakamalaki rito ay yung 180. Yung galunggong, nanatiling mababa pa rin ngayon ay 280 at merong 180. Yung yellow pin, ito yung hindi na gumalaw mula nung bumaba ito, nasa 200 pesos. Habang noong nakaraang linggo, halos nagkukontesta itong presyo ng galunggong at bangos, nasa 300 pesos. Kung mahilig ka naman sa pusit lubot, 210. Ayan, mas bumaba ng 20 pesos. Yung pusit kalawang, 230. Ang pangkalamares, 220 hanggang 260 pesos. Sa tilapia, medyo mataas yung tilapia ngayon dahil ang pinakamura ay 120, yung malalaki, 160 hanggang 180 pesos. Yung bisugong tunay, 240, lapu-lapu 240, ang salay-salay, 260. Sa presyo naman ng mga gulay, Kuya Angel, ang ampalaya ang tumaas ng todo ngayon ay umabot ng 160 pesos mula sa dating 120 bawat kilo. Ang kalabasa ay tumaas din uli ng 70 pesos na bumaba na ito ng 40 pesos kamakailan. Ang kamatis, 100 pesos, merong 120 at ang pinakamababang klase, yung maliliit na klase, Kuya Angel, ay 80 pesos yung bawat kilo. Ang talong, 50 hanggang 80 bawat kilo. Ang luya, 150, sibuyas, 150.
Habang yung bawang, 160, 70 pesos naman yung sayote, repolyo, 80 pesos, ang carrots, 230. Mas mataas kunti. Yung pechay bagyo, na tiling 80 pesos, ang pechay Tagalog ay 80 pesos din. Habang itong siling labuyo ay 550. Bumaba ng 500 kamakailan, ngayon naman ay tumaas ng 50 pesos. Siling panigang, ito yung bumaba na Kuya Angel, 100 hanggang 120 pesos. Ang Baguio beans 140, yung broccoli imported 430, habang 280 naman yung local. Ang makopa, yung siling makopa with pepper ay bumaba na lang hanggang 350 pesos. Ang presyo ng bigas, mag-umpisa ng 40 hanggang 70, ang pinakamahal yung dinurado 80 pesos. Ganon din ang malagkit 80 at yung magandang klase naman ay 100 pesos bawat kilo. Yan ating price monitoring report mula pa rin dito sa Pangulo Malabon RH 23. Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Edwin.